Magandang araw, ako si Diana Braga ng B S I T two one. Ngayong araw ay magkakaroon ako ng panayam patungkol sa karapatan ng mamamayang Pilipino. Ito po si Amanda de Loris Buan, ang aking kaibigan na nag-aaral sa L P U Cavite. Ang aking unang tanong para sa panayam na ito ay, sa iyong palagay, ano-ano ang iyong karapatan bilang isang mamamayang Pilipino?
Bilang isang mamamayang Pilipino, may karapatan akong bumoto kung sino sa tingin ko ang dapat na mamuno sa ating bansa. At may karapatan din akong isaboses ang aking mga opinyon patungkol sa mga suliranin, suliranin sa ating bansa.
Sa aking ikalawang tanong, sa mga karapatan na, na iyong nabanggit, ano ang maidudulot sa iyo nito?
Ang mga karapatang ito ay nagbibigay sa akin ng malaya, malayang makila, makilahok at makapagpahayag ako ng opinyon at desisyon para sa ikakabuti ng ating bansa. Nang sa gayon ay maramdaman kong ako ay mahalaga at may boses sa ating bansa bilang isang Filipino at estudyante na rin.
Maraming salamat. Sa aking huling ta- tanong, paano mo pinahahalagahan ang iyong karapatan bilang isang Pilipino?
Sa pamamagitan ng pagiging responsable sa aking kinikilos at sa mga desisyon, gaya nga ng mga sinabi ko sa mga naunang tanong sa paraang magalang at makakatulong sa kapwa Pilipino.
At doon po nagtatapos ang aking unang panayam. Maraming salamat sa pagtanggap ng aking imbitasyon para sa panayam na ito.
At ito naman ang aking ikalawang i-interviewin para sa araw na ito, ang aking magulang na si Gemma Braga. Ito ay patungkol sa karapatan bilang isang mamamayang Pilipino. At ang aking unang tanong para sa panayam na ito ay, sa iyong palagay, ano-ano ang iyong karapatan bilang isang mamamayang Pilipino?
Uh, bilang isang mamamayan, karapatan kong bumoto at magpahayag na aking sasabihin.
At ang aking ikalawang tanong naman ay, sa mga karapatan na iyong nabanggit, ano ang madudulot sa iyo nito?
Ang maidudulot nito sa akin ay ang pagkakaroon ako ng bukas boses, pagpili ng leader, at sa tingin ko, ito ay paglilingkod ng maayos at magpapahayag na aking pananaw at hinaing.
Maraming salamat at sa aking ikahuling tanong, paano mo pinapahalagahan ang iyong karapatan bilang isang Pilipino?
Pinapahalagahan ko ito sa pamamagitan ng maging responsable at pagpuri sa aking desisyon.
Maraming salamat at doon nagtatapos ang aking panayam at maraming salamat sa iyong pagpayag sa pagsama sa aking panayam.
Maraming salamat din sa iyo, aking anak.